Okay, let's try. Ito na po. Ito na po. Yan, nag-warm na yung rice cooker na nireplace natin ng temperature limiter po. Pinaka-common problem sa mga rice cooker yan. Buksan po natin, buksan po natin. Ayan po, ayan po. Hmm, sarap. Ang bango ah. Ang bango. Talagang feel na feel natin ng lutong-luto na yung rice. So, solved na naman ang isang rice cooker na to. So, maraming salamat po. Let's go!
Yung natin dito, no, na rice cooker. Uh, hindi daw makaluto, hilaw-hilaw. Lata nga hilaw. Yan, matagal na hindi ginamit. Nakapulupot na lang yung wire niya. So, buksan natin guys. Alam natin yung sakit nito kahit hindi pa natin titistiran, alam na natin, no? Yan. Check, check natin. Saksak, ayan. May ilaw pa siya, kompleto pa, oh, may ilaw pa siya, no? Hindi yan, ma, ma, hindi bibitaw pa talaga yan kasi hindi ko pinupush yung limiter niya. Buksan natin. Ayan po. Ayan. So nakita nyo yung gitna na yan, yung maliit. Yan yung tinatawag na temperature limiter. Ayan. Pag i-post mo yan, saka pa siya mag-red, mag-cook. Diba? Ayan po. Kung nakita nyo yung limiter, wala na. Lubyok na. Parang adik. <laughs> Parang adik. Okay, yan. So, yan po ang re-replace natin. Tulad ng sinabi ko, yan ang pinaka-common na sakit sa rice cooker. Ito po, nabuksan na natin. Ayan. So, tingnan nyo, maganda pa yung ilalim. So, makita nyo naman na wala pang problema. Lahat ng wirings niya. At saka umilaw naman. Alam naman natin yan. Ayan. Yan ang replace natin. Yan ang tinatawag na limiter. At ito po yung bago guys, na binili natin sa Trimix nga pala to. one hundred twenty yata to. one hundred twenty. So, ayan. Yan ang i-replace natin. Okay. Yan, maganda siya talaga. Lahat yan ang size ng rice cooker. Ito, ito lang yata. Isa lang. Unisex lahat to. No? Unisex, parang t-shirt lang ba, no? Ayan po. Tanggalin natin to. Alam niyo naman natin, pag makita nyo yan, parang nakasilang yan. So, ayan. Isi natin para matanggal pababa. Ayan, matanggal pababa. Dahan-dahan lang. Kasi pwedeng makasugat yan guys. Kasi matulis, very sharp. Oh, di ba? English na. Ah, ayan. Ayan, tinanggal na. Ayan po. Okay, hinubaran na. Okay, ayan, tanggal na. Ayan po, tingnan nyo naman. Kung nakita nyo, puro kalawang na talaga. Oh. Baga damage na, oh, ayan. Nakita nyo, lubyok talaga, oh. Parang pangas tao ba? Wala nang laman. Ayan po, nakita nyo. Compare natin dito, tingnan nyo ang bago. Ang layo ng itsura, poging-pogi kasi bago nga. Okay. So ngayon guys, ito yung replace natin. Ayan. Kinabit na natin. Kung nakita nyo yung gilid niyan.
May parang naka-separate yan, eh. Bukaka mo lang para sumabit. Yan po. Yan, tinanggal natin. Okay. Hmm, yan. Ito yung bago para pangkabit natin. So, electricity muna natin para pagsampak diretso na. Ayan, nakabit na natin. So, hindi pa tapos yan. Ibukaka pa natin yung naka-fix dyan para hindi ma hindi, hindi bomba. Hmm, hmm, ganun lang. Okay. Ayan. Yan po, yan yung gilid niya yan, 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 yan binugaka natin para siya sumabit. Okay, yan na po. Tapos na po yan. So ngayon, we will try. Let's go. Balik muna natin. Hmm, balik muna natin para hindi masira, hindi masira yung puwet. Okay. Ayan guys. Ayan po, bagong-bago ng temperature limiter sa ating rice cooker, three D rice cooker. So let's go. Well, yan. Hmm, testing agad. Hmm, sarap. Ayan po, madali lang. Hmm, madali lang. Okay, okay, okay. Ayan po. Hmm, nakasaing na yan ha. Tingnan nyo, naka-red, naka-cook na. Oh, kung kita nyo, buksan natin, buksan natin.
A few moments later.
Ayan guys, nag-warm na. Nag-warm na talaga. Talaga namang napakagandang resulta sa bagong limiter. Bagong limiter temperature guys. Ito, buksan natin. Yun oh. Yun oh. Mm, sarap. Ang bango-bango naman. Grabe, lutong-luto. Wala, walang problema talaga. So ayan, nasolve na naman natin ang rice cooker na to. So sigurado masaya naman ang araw nito. So guys, yan lang po, no? Mga common problem sa ating mga rice cooker ay ang limiter temperature. Salamat po.